Hello auntie uncle, good morning. Um, nandito kami ngayon sa Puning Cave kung saan ay location sa aming shooting ng Makiling. And guys, maganda rito. Mga gustong pumunta rito, okay dito, malayo nga lang. Yan yung tubig, malinaw. Tapos, yan yung mga cottage na pwedeng rerentahan. Yan. Malinaw yung tubig. Wala nga lang signal dito pero pwede mag-wifi. Ayan. Nakarating ako dito dahil dito yung shooting namin. Yan o, ang ganda ng tubig oh, yan. Magandang umaga umaga. Ang oras ngayon ay six oh one. Yan. Yan yung mga mag-outing na. Ang linaw ng tubig oh guys. Yan. <clears throat> Dito dinadayo talaga to ng mga taga Kamaynilaan dahil maganda daw. Matunog to eh. Hanapin niyo lang Puning Cave sa Angat, Bulacan. Yan. Dito pwede magtayo dito ng camping tent. May nagsiga pa. Guys, good morning auntie uncle. Good morning. Thank you sa mga follower ko dyan ha. Shout out. Love you. Ang linaw ng tubig mga auntie uncle. Ano? Puning Cave. Pupuntahan ko yung setup kung okay na ba yung mga kaibigan ko doon. Guys, gaw dito tayo punta gaw, sunod gaw. Kaso malayo. Angat, Bulacan. Yan.